hundred percent intelligence. And your question, para sa'yo, alin sa mga sumusunod na pangyayari ang pinakamasakit? Pumili lamang ng isa at ipaliwanag. Ang anak ang maglilibing sa kanyang magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak? Uulitin ko, pumili lamang po ng isa para sa iyo. Alin sa mga sumusunod na pangyayari ang pinakamasakit? Pumili lamang ng isa at ipaliwanag. Ang anak ang maglilibing sa kanyang magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak? Your answer.
Wow. Maraming maraming salamat po sa isang napakaganda at nakakaiyak na katanungan sa pagkakataong ito. Marahil subalit dapat what? Ang dalawang pinagpipilian ay isa sa pinakamalungkot na mangyayari sa buhay ng bawat tao dito sa ating mundo. Dahil kahit kailanman, walang sino mang magulang o anak ang may gustong maglibing sa kanila po sa isa't isa. Ngunit sa pagkakataon pong ito, bilang isang unang kandidata na sasagot sa isang common question, I want to answer this both and I want to give justify it. First, kapag ang magulang ay ang naglibing sa kanyang anak, ito po ay ang pinakamasakit sa pagiging isang magulang dahil maraming kasabihan na ang anak o ang magulang ang tunay na maglilibing sa kanyang mga anak at hindi ang kanyang mga magulang. Kaya masakit po sa puso ng bawat tao na ilibing ng sariling magulang ang kanyang anak sapagkat ito ay isang pagdurusa na kahit kailan ay hinding-hindi niya po makakalimutan dahil sa isang siyam na buwan sa sinapupunan ng kanyang ina ay sobrang hirap ialay ang kalahati ng buhay ng isang babae alang-ala sa kanyang anak. At ang pangalawa ay ang kapag anak naman po ay maglilibing sa magulang, ito po ay nakakaiyak. Bakit? Sapagkat ang buhay na binigay ng ating dakilang Poong Maykapal ay hindi natin maisasagot kung hindi kayo magsasama sa hirap at ginhawa ng inyong anak bilang isang magulang. And to answer this particular question, I want to say na ang mas pinakamasakit na ginagampanan o mangyayari sa ganyang dalawang sitwasyon ay ang ang magulang ang maglibing sa kanyang anak. Bakit? Dahil tatandaan po nating lahat Marami pong pwedeng mag-anak, pero kahit kailan, isa lang po ang magulang ng bawat tao. Lagi po natin tatandaan, sobrang hirap po ilibing ng magulang ang kanyang anak dahil hindi nyo po ba alam ang mga sakripisyo ng inalay tulad ngayong gabi, puro kababaihan at alam ko, hindi man nanay o mga magulang ang nakaupo ngayon, pero darating ang panahon na kayo po ay ang magiging ina at tandaan po ninyo na ang pinakamahirap na propesyon dito sa ating mundo ay ang pagiging nanay. Dahil ang nanay ay walang Sabado at Linggo, walang sweldo, pero gusto lang nila ay suklian ng pagmamahal at respeto ng kanyang mga anak. Kaya sobrang hirap po sa magulang na ilibing ang kanyang mga anak dahil kahit kailan ang magulang ang siyang nagluwal sa'yo at siya rin ang magbubuhay sa'yo. Remember the Latin word, hagas loque, hagas por soy. Siempre espreto y omanyaga. It only means one thing. Not every one of us can do great things, but a parents can do small things with great love. Thank you.
There you have it for candidate number two, Miss Karen Montecillo. Makakahinga na.